Newsline.
Makikipag-ugnayan na ang Bataan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa insurance company ng lumubog na motor tanker Terra Nova sa baybaying sakop ng bayan ng Limay, Bataan. May detalye pa hinggil dyan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Ani, sinabi ni Bataan P D R R M O Head Arvin Katipon na pinoproseso na ang pagkuha ng insurance claim para sa mga naapektuhang residente na nawala ng hanap buhay dulot ng oil spill. Binigyan diin ng opisyal na tiniyak ng kanilang legal team na mananagot ang mga sangkot sa pagkalat ng langis. Siniguro ng ahensya na mabibigyan ang lahat ng mga individual na direktang naapektuhan man o hindi. Dagdag pa ng opisyal na nakikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Transportation Maritime Group para mapabilis ang proseso ng insurance claims. Hindi pa rin tukoy kung magkano ang matatanggap na bayad pinsala ng mga re- apektadong residente. Una nang inihayag ng Cavite Provincial Government na papalo sa sampung milyong piso kada araw ang hinihirit nilang kompensasyon para sa mga apektadong dalawampu't limang libong mga mangingisda matapos makapagtala ng isang bilyong pisong pinsala. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.